Sinimulan na sa Gapan City District Hospital ang programa na magbibigay ng libreng major at minor surgeries sa mga mamamayan ng Nueva Ecija. Ayon kay Dr. Christian Salazar, Acting Provincial Health Officer 2 ng Nueva Ecija Provincial Health Office, layunin ng programang ito na mabigyan ng libreng operasyon ang mga Novo Ecijano na kapos sa pinansyal.
Ang layunin po natin dito ay para matulungan ang ating mga Novo Ecijano at ito naman po ay isa sa mga major thrust ng ating mahal na governor para po marating po natin ang mga taong mga nangangailangan ng tulong.
Kada linggo iikot ang mga chief doctors o surgeons sa iba't ibang district hospital sa lalawigan upang magsagawa ng libreng operasyon. Sa Gapan City District Hospital, matagumpay na naisagawa ang mga operasyon gaya ng tongue-tie, fistula-in-ano, cyst at hemorrhoids na pinagtulungan ng mga chief surgeons mula sa iba't ibang district hospitals. Lahat ng operasyon ay libre at wala nang kailangan pang bayaran ang mga pasyente mula sa konsultasyon hanggang sa mismong operasyon. Dahil dito, lubos ang naging pasasalamat ng mga pasyente at ayon kay Demetrio Bautista Jr. mula Cabanatuan City, buhat noong 1988 ay mayroon na siyang cyst, kaya naman natuwa siya dahil maooperahan na ito ng hindi gumagastos.
Gob, maraming salamat po at eto nga po yung programa nyo. Isa na po ako sa natulungan, matutulungan. Sana po ay magtagal pa itong programa nyo, itong gawain nyo para mas marami pa kayong matulungan.
Malaki rin ang naging pasasalamat ni Mika Aubrey Madukdok, 23 years old mula sa Gabaldon, na nagpa-opera ng kanyang hemorrhoids dahil malaking tipid aniya ang programa kumpara sa pagpapagamot sa pribadong ospital.
Very helpful po siya sa mga Nueva Ecijano na ano po, nangangailangan ng tulong financial, lalo po yung mga hindi po nakaka-afford ng mga operation, yung ganun po. So, maganda pong tulong sa komunidad po yung ganitong mga medical mission po.
Ang programang ito ay isa sa mga pangunahing programa ni Governor Oyie Umali upang masigurong may akses sa dekalidad at abot kayang serbisyong pangkalusugan ang lahat ng Novo Ecijanos.
Nagpapasalamat po ako sa ating mahal na gobernador, Governor Oyie Matias Umali, sa ating Vice Gobernador Lemon Matias Umali, at ang ating unang ginang ng ating lalawigan si Ma'am Cherry Umali sa proyektong ito na malaking tulong sa mga taga-lalawigan ng Nueva Ecija. Salamat po.
Kasama sina Jerome Tiquia, Smile Supetran, ako po si Carmel Joy Miguel nag-uulat.